So, what is up nga pala sa inyo mga friends ko malulupit. Maraming maraming salamat ulit sa inyong suporta. Tayo ay nangangalahati na sa ating goal. Ang goal natin ay 1,000 subscribers. Tayo nasa 536 na. Nakakatuwa lang kapag ka, nadadagdagan yung subscriber ko. Kasi kitang kita ko kapag nadadagdagan eh. Maunti pala subscriber natin eh. Kakatuwa na kahit papaano nadadagdagan, no. Kaya maraming maraming salamat ulit sa mga solid nating supporters diyan. Mga friends natin na pagkalulupit. Kita nyo naman ang ganda ng daan namin din eh. Nga pala, may balita nga pala ako sa inyo. Hindi ko siya maiko-consider na <laughs> good news para dun sa mga nakabili na ng Sniper 155. Pero para dun sa mga hindi pa nakakabili, it's a good news for you. Pero hindi rin siya masyadong good news. <laughs> Kasi hindi pa sure. So marahil nagtataka kayo kung bakit ko nasabi yun na good news, bad news. And siguro yung karamihan alam na rin kasi lumabas na rin naman sa Facebook and marami na rin nakapansin at nakakita. So eto na nga, the truth behind this. The truth behind this. <laughs> Naglabas na kasi ang Vietnam. Naglabas na ang Vietnam ng kanilang 2024 version ng Sniper 155. Grabe. Lagi na lang Vietnam yung nauuna, no? At ang 2024 version ay may ABS na, mga friends. <laughs> May ABS na. Ito na nga ang sinasabi. Nadinig ng Vietnam ang mga hinaing ng mga sniper users natin dyan na lagyan daw ng ABS ang ating sniper at nilagyan na nila. Kaso R version lang yata yung may ABS. Tapos keyless din. Tapos yung mga standard version parang wala pa. So the good news is, para sa mga hindi pa nakakabili, pwede nyo pang itabi ang inyong mga pera na pambili para antayin ang confirmation ng Pilipinas na mag-release ng Sniper 155R ABS version.
Kaya wag muna kayong bibili ng Sniper. <laughs> Saka na kayo bumili pag na-confirm na nalalabas o hindi. Kasi feeling ko lalabas talaga yan dito sa Pilipinas eh. Hindi magpapahuli ang Pilipinas dyan eh. Hindi magpapahuli ang Pilipinas. Kaya i-hold nyo muna ang inyong mga money. Kasi lalabas yan dito. Wala naman siyang halos pinag-iba dun sa ano, sa Sniper na 2023. Kasi parang ganun pa rin naman, wala naman binago sa specs. 155cc pa rin, tapos naka BBA pa rin. Ang ano nga lang, may sinasabi sila na yung ABS nga. Nagdagdag sila ng ABS sa ating Sniper 155R. And which is napakagandang bagay kasi dagdag safety sa motor. Kaso front brake lang yung ano, yung may ABS. Hindi siya dual channel ABS, so ano lang siya, front brake lang yung may ABS. Pero okay na rin. Dagdag safety na rin naman kasi yon. Maganda, malaking bagay din talaga pag naka ABS. Kahit 150cc lang tong motor natin, eh malaking bagay. Lalo na para sa mga kasamahan nating mga kamoteng rider. <laughs> Yung mga walang preno-preno, tapos biglaan kung pumreno, ayan, malaking bagay yun para sa kanila. Tapos meron pa silang sinasabi na diamond coating daw. Diamond ba yun o crystal? Basta, para daw ano, para daw mas matibay yung build ng makina, yung mga gears sa loob, mga naka-diamond coating daw. Ginagamit rin daw yun sa ano eh, sa makina ng R1. Yeah, isa yun sa mga features ng R1 na in-integrate nila sa Sniper. Grabe, binubusog talaga nila yung <laughs> Sniper, guys. Parang stock pa lang, ano ka na eh. Okay ka na eh. So, yun nga. Feeling ko maraming magbebenta ng mga Sniper nila ngayong panahon. <laughs> O baka mga January. Basta siguro, ewan ko kung kailan yung lalabas dito sa Pilipinas. Abang-abangan nyo. Kasi last year, lumabas yung itong Sniper 155 na new variant, na 2023 variant.
Way October yun. So abangan nyo rin ngayong October. Baka October din siya lumabas. So abang-abang rin tayo para dun sa mga gusto ng Sniper 155 na hindi ganun kalaki yung budget. Abangan nyo yung mga magbebenta ng mga Sniper 155 nila. Sigurado marami yan. Kasi yun nga, may lalabas na bago. So antabay lang tayo mga friends. Pinost ko yun sa group namin yung ano, yung glossy black. Sabi ko, ready na ba manghinayang lahat? May nag-comment dun eh. Sabi niya, hindi raw siya manghihinayang, sold pa daw siya sa Sniper 155 namin na gloss black. Wala naman daw halos na bago. Manghihinayang daw siya kung naka dual overhead na yung sniper na lalabas. Kaso hindi pa rin. Kaya sa bagay, hindi naman talaga siya nakakahinayang kasi masarap naman din to gamitin kahit wala siyang ABS. Ramdam mo pa rin yung safety. Kasi nga naka-assist and slipper clutch ka, tapos nakatupat naman tong una eh. Medyo malakas na rin naman yung preno eh. Huwag mo lang bibiglain talaga. <laughs> Baka sumemplang ka. So wala rin naman halos pinagkaiba yung looks niya. May binago sa looks niya, yung front panel at saka visor. So hindi rin naman gaano kalayo yung pagkakaiba. Pina-aggressive lang ng konti tingnan, tapos parang nagmukha siyang naging hawigin siya ng ano, ng Sniper 135. Parang ibinalik nila yung ganong looks. So ayun, siguro ang akin hindi ko to ibebenta eh. Mahal ko si Snow. <laughs> Siguro pagka magkakapera na lang ulit, saka na lang ulit bibili. Hindi ko to ibebenta. May sentimental value kasi to sa akin. Ito yung kauna-unahan kong napundar na motor eh. At ipe-preserve ko to hanggang magkapamilya ako. <laughs> Yan. So, yun nga. Marami rin ang hati rin ang opinion nila na maganda raw, na sulit, sulit, sulit naman talaga. Wala namang hindi sulit na ngayon sa panahon na to. Lahat naman yan sulit na. So, nasa pag-aalaga mo na lang din talaga kung gaano itatagal ng bagay na binili mo sa'yo, ganun. Siguro ang pinaka nagustuhan ko talaga dun sa upgrade na ginawa nila is yung ABS.
Parang yun lang din siguro kasi okay naman na sa akin to eh. More on ano kasi yung ginawa nila, more on beginner friendly na pwedeng pang racing racing. Ganun yung, parang ganun yung ginawa nila eh. So yun, abangan nyo na lang. <laughs> Siguro mamahal yun eh. Gawa ng ABS. Siguro papatak na yung presyo na nasa mga 140 to 160k range. Yun talaga yung magpapamahal dun eh, ABS. Tsaka yung diamond coating na sinasabi. Kasi dati yung dito wala yata yun eh. Pero maganda naman. Kayo na yung humusga kung maganda o hindi para sa taste nyo. Kasi sa akin hindi talaga siya ano, hindi siya masyadong, anong tawag dun, pumasok, pasok sa aking taste buds. <laughs> Taste buds. Ayun. Kasi para mas gusto ko pa rin yung minimalistic style nitong Sniper 155 ko eh. Tapos pag nagka-budget ka naman, pwede ka naman magpakabit ng ABS dito. Bibili ka lang sa Yamaha din ng ano, parehas lang naman siguro yun. Bibili ka lang na yung pang 2024 na mags, tapos yung ABS setup. Okay na yun pag nagkapera ka. Yung style lang talaga yan nag-iba. Yung buntot wala naman nagbago, ganun pa rin. Ayun. Ganun na lang ang gawin natin kung ano, gusto nyo, kung ayaw nyo ibenta yung sniper nyo and gusto nyo yung bagong features ng sniper na lalabas, ganun na lang gawin natin. So for me, solved na solved pa rin ako dito kay Snow. Wala nagbabago sa pananaw ko, yun pa rin. Abangan na lang natin yung mga makakabili ng Sniper 155 2023 at yun, tingnan natin kung ano magiging ano nila, verdict nila dun sa Sniper 155 na yun. So ayan, shoutout sa inyong lahat mga friends. Maraming maraming salamat sa panonood ng vlog ko na to. At mag-iingat kayo palagi. Tandaan palaging maghinay-hinay at naghihintay sa bahay. In English, don't drink and drive. Peace.